Ito lang po yung ano, ah, ito lang po yung ah, violation nyo.
Ito po yung mga ano ng mga pusa.
So, kailangan nyo pong i-compile yung papel na ano. So, kailangan nyo po ng hard copy nun.
Mga pangkuha ng food.
Kami na po yung gagawa nun.
Yung mga food
Oh, okay yun ah.
Opo, magpapakompute na lang din po kami para malaman kung magkano yung babayaran nung May, June, July.
ng pusa. Ayan, mayroon po silang ganyan. Ayan.
Opo.
Mga, mga breeding cat po.
Tapos mag-update na lang po ako. Okay na po.
Ito po yung mga ginagamit.
Tapos ito na lang yung info.
Ito pa po yung mga ano nila.
Sige ma'am, bali, chat na lang po kita kung ano. Kunin ko lang po to. Tapos ano to?
Wala.
Mga imported po sila ng mga card para sa pusa.
Akin to. Akin mo sa akin. Yan lang dadalhin.
Ayan.
So bali ma'am, ganit, ah, may resibo na wala pa.
Ito mayroon silang ganyan.
Meron ako tipo.
Ikaw din po yung kumuha doon.
Mm.
Ay, anong gamit mo ma'am?
Ayan po.
Hindi na ako nung pinapainom.
Ayan.
Ano lang to, online?
Nandun.
Online lang kasi to.
Oo. So 1601E, 601EQ, 0619255.
Mm.
Sige po. Bali ang ano, single.
I- I-check mo na ako kung ano yung kailangan, kung ano yung ano.
Ayan. Dami nilang kwan para sa pusa.
Na-response.
Thank you for watching.
Basta message na ako kung ano.
Sige ma'am.
Mm.
Thank you po.
Salamat ah.
Thank you. Okay.
Ay, wala na kami.